Nakatanggap ka ba ng notifications mula sa Facebook ads na kailangan mong bayaran ang halaga na ginamit mo sa Facebook ads, sa Facebook campaigns na hindi mo naman ginawa? At upang malinis ang iyong pangalan ay kinakailangan mo munang bayaran ang halaga ng nagastos sa campaigns na hindi mo naman ginawa. Ano ang dapat gawin at paano ito matitigil? Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. This is Professor Vincent Torre Bongolan. Napakahalaga at importanteng mapanood ninyo ang video na ito sapagkat maaaring ito ay mangyari din sa inyo, okay? So kahapon nakatanggap ako ng notification mula sa Facebook, no? At sinasabi na unsuccessful daw yung payment na aking ginawa. Ang problema dito sa Facebook is that nakalink before, siguro mga 5 years ago, yung aking credit cards, okay? So, nagulat ako na meron daw nagra-run na advertisement at hindi ko nabayaran. Okay? Matagal na akong hindi nagra-run ng advertisement sa Facebook. Hindi na ako nagpe-place ng campaigns. Dahil naniniwala ako na mali yung algorithm na ginagamit ni Facebook dahil hindi nila nako-convert yung mga followers, yung mga viewers, yung mga likers sa pagiging isang buyers. Yes, nagtitinda ako, meron akong Facebook shop at ang idea ko ay yung mga likers, yung mga followers ko ay pumunta sa aking website, sa aking Facebook shop at pumunta sa aking private shop, no? Doon sa aking website mismo para bumili ng mga items and products. Halimbawa sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok Shop. So, pinag-aralan ko yung algorithm ni Facebook at nalaman ko na gumagastos lang ako ng ads sa kanila pero hindi sila nakakatulong to promote my business. So, ito yung message ko sa kanila kaninang umaga nang matanggap ko yung notification na mayroon akong kailangang bayarang 1,200 plus. Dear Facebook, how come that I have ads to pay where in fact I am not placing any ads to Facebook? Can you please stop doing these crazy money-eating tactics? The reason why I am not placing any ads on Facebook is because you have a poor algorithm and you cannot convert likers to buyers, and you can convert followers to visit my website. Thus, I don't believe in your ad platform and algorithm. I was shocked I have a bills to pay. I don't use Facebook ads, so please.
And ito, nag-reply sila kanina. So basahin ko lang. Hi Vincent, thanks for contacting Meta. It looks like you're contacting us because of a payment method question. Unfortunately, it looks like you were not able to remove your payment methods from your ads account, as you still have ads running. You will first need to ensure of all ads, including previously completed ones, have been set to off in Ads Manager. To learn how to complete, blah, blah, blah. After posting your active ads, please allow 48 hours and then clear any balance owed on your account using PayNow to charge your payment methods though through. Once your ads are posted and the balance on your account is cleared, you will be able to remove the payment methods by completing these steps below. Actually, matagal ko nang na-turn off yung ads ko. So, hindi na ako nagpe-place ng ads ever since. So, nakakapagtaka na until now, ay nag-o-automatic na nagte-turn on yung advertisement sa kanila. Okay? So, magre-reply ako sa kanila, guys, no? So, puntahan ko lang yung ads ko para ipakita sa kanila na hindi na ako nag-a-ads. Ipopost ko yung ads. Kasi grabe sila, guys. Hindi nga mapuntahan yung mga ads, yung mga website na binibigay nila eh, oh. Sige, i-download ko para sa kanilang katuwaan. Grabe itong Facebook na ito. Okay. So, ayan no, no ads campaign nga nakalagay, di ba, oh. Tapos meron akong bill, ayan no, activity restricted na dahil meron bills na babayaran, ayan no.
Grabe. Wala akong pinuput na ads dito. Ay, asan na ba yun? Ite-take ko yung screenshot. Okay, so tinanggal ko yung campaigns. Unfortunately, hindi matanggal yung credit card.
This is a trap. You intentionally remove the functions to credit card so you can activate or create advertisement on my behalf. You are doing inside job, meaning you manipulate my account and you create ads for me without my consent, without my knowledge. That is why I was Again, I have no running ads. And okay, so yun na nga guys, no? So pupunta na ako sa aking desktop, tapos tatanggalin ko lahat ng credit card ko and then kukuhanan ko ng video para makita ninyo na wala akong advertisements for them sa loob ng higit 5 taon na, okay?